Isang magandang gabi sa ating lahat. Isa na naman pong istorya ng pag-ibig, pagsubok at pag-asa ang ating babasahin ngayong gabi na pinamagatang Sa Gitna ng Mga Pagsubok. Sir Nel, ang istoryang ito ay ibabahagi ko sa inyo. Istorya po ito ng aking mga magulang. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Laira. Nagkakilala sina Lara at Elian noong sila'y nasa high school pa. Hindi man sila agad naging magkaibigan, madalas silang magkatabi sa klase. Magtutulungan sa mga proyekto at magpalitan ng baon. Sa tagal ng kanilang samahan, Sir Nel, naging matatag ang kanilang pagkakaibigan. Tipong alam na nila ang isa't isa kahit wala ng salita. Sir Nel, hindi naging madali ang buhay. Si Elian ay nagtrabaho agad pagkatapos ng high school upang makatulong sa kanyang pamilya. Si Lara naman ay nagpursiging makatapos ng kolehiyo sa Maynila. Sa kabila ng layo at dami ng gawain, hindi naputol ang komunikasyon nila. Nagpapalitan ng sulat, tawag at minsay bumibisita si Lara sa kanilang bayan. Sir Nel, pagkatapos ng ilang taon, bumalik si Lara sa kanilang bayan bilang guro sa pampublikong paaralan. Dito muling nagtagpo ang kanilang landas. Si Elian naman ay may sariling maliit na talyer. Muling nabuhay ang samahan. Mas malalim, mas espesyal. Hanggang sa isang araw, sa ilalim ng punong mangga, kung saan sila madalas tumambay noon, inamin ni Elian ang matagal na niyang nararamdaman para kay Lara. "Lara, matagal na kitang minamahal. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng tapang." Ngumiti si Lara at tumayo. "Matagal na rin kitang hinihintay, Elian." Pero Sir Nel, hindi naging madali ang kanilang relasyon. Tutol ang pamilya ni Lara. Gusto nila isang propesyonal ang mapangasawa niya. Maging ang ilan sa kanilang mga kaibigan ay nagdududa sa kakayahan ni Elian na magtaguyod ng pamilya. Sir Nel, nadagdagan pa ng problema nang nagkaroon ng malaking sunog sa talyer ni Elian. Gusto na sanang sumuko ni Elian, ngunit si Lara ang naging lakas niya.
Hindi kita pipiliin lang kapag madali. Pipiliin kita kahit mahirap. Nagtiyaga sila. Tumulong si Lara sa pagbangon ng negosyo ni Elian. Naghintay sila, nag-ipon, at patuloy na pinatunayan na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa yaman, kundi sa tibay ng samahan. At sa wakas, Sir Nel, pagkaraan ng ilang taon, sa wakas ay nakuha nila ang basbas ng mga magulang ni Lara. Isang simpleng kasalan sa hardin, napapalibutan ng kanilang mga mahal sa buhay at ng punong mangga na saksi sa kanilang paglalakbay. Habang nagsasayaw sila sa gitna ng gabi, bulong ni Elian kay Lara, "Simula pa lang ito, pero salamat sa hindi mo pagsuko." Ngumiti si Lara at sumagot, "Dahil ang pag-ibig, kapag totoo, lalaban. Lalaban ka hanggang dulo." Wakas. Hanggang dito na lang, Sir Nel. Nagtatapos na po ang aking liham. Sana po'y nagustuhan ng ating mga tagapakinig. Maraming maraming salamat po. Ako nga po ulit si Laira.